What's up mga kasaklista, mga kasiklista at saka mga ka-hubs din natin. So ngayon ay may bago pa tayong vlogs po ngayon. So bicycle accessories pa tayo. So at saka bicycle repairing tool. So bumili po ako ng bicycle repair kit. Actually, ang gusto ko sanang bilhin ay yung tire lever po, tire lever na pangtanggal po ng interior sa gulong. So, <laughs> yun po sana bibilhin ko. So actually, ito na lang yung nasa kanila, kaya binili ko na lang siya. So ayun, at saka ayun, ito pala siyang bicycle repair kit na ito, meron siyang tire lever din. Actually, magnetic pala siya. So ito tire lever na ito. Ay, hindi pala siya magnet. Magnetic ba? Ayan, okay. Ayan siya. Yun ba? Magnetic siya. Okay. Yep, magnetic siya. Hindi. Meron pala siyang lock. Okay, meron pala siyang lock. So, ito yung magnetic. Para kasi siyang magnetic eh. At saka, meron siyang ganito. Tawag ito. Rubber solution pa pala. So, yung pang patch po, pang tire patch. At saka, meron din siyang ganito. Okay. Meron siya ganito. So, hindi ko alam ano to eh. So, <laughs> comment down below na lang kung ano ito. Ito, at saka, meron din siyang kasamang anim na patch. Anim na patch po. Anim na tire patch. Okay, so, ayan. At saka, ayun. Actually, bumili na rin kasi ako ng floor pump. Okay, bumili kasi ako. Actually, nahihirapan din kasi akong mag ano ng gulong eh. So, it's actually masakit din sa kamay ko yung hand pump, kaya bumili ako ng floor pump. So, ito pala yung floor pump na binili ko, and comes up with a PSI reader. So, I think PSI reader ba ito? So, <laughs> ito siya maganda. So, meron din siyang iba pa, kaso nga lang mas mahal. So, ito mas mura lang kasi ito.
Kaya binili ko kasi parang mas okay kasi ako sa ganito eh. So parang let's go back to the old style na floor pump kaysa sa hand pump, kasi yung hand pump kasi pang kapag emergency lang, kapag dinadala mo yung kapag kulang ka ng hangin at saka nagbabike ride ka. So ayun, hand pump ang gamit. Pero kapag nasa bahay lang talaga, ito pa pala yung maganda din kasi yung design ng ano niya, hand grip dito. <laughs> Hand grip at saka meron din siyang lock in dito. So ito pa pala siya, naka-lock in pa pala siya yung ano na dito. So at saka ito ganito, meron din siyang step para hindi po siya gumalaw kapag nagbomba ka. So maganda din po pala ito sa ilalim niya. Okay, yung ayos siya, maganda yung style niya. Maganda yung style ng ano niya. So ito pala siya. So yung pangalan niya, yung brand ay Giyo. Ito, Giyo Air Supply, no? You know, bagong album ng Air Supply, Gio. <laughs> Okay. Ito pala. So maganda ito, napakaganda at saka basic na floor pump. So na meron siyang PSI. Okay. Actually okay na rin dito. Okay na rin kasi kaysa sa nagha-hand pump ka dito sa bahay. So parang mahirap. So actually yung ano kasi namin ni ano tawag doon, yung floor pump kasi namin ay nasira. Actually sinubukan kong gamitin kahapon para mag ang hangin sa bisikleta ko, kaso nga lang parang parang may lumabas na hangin doon sa hose niya. So sa Bisaya pa ay sa Bisaya ay hungaw bitaw siya, ni hungaw ang hose sa floor pump, <laughs> iya sa floor pump. And then ayun, napag-isipan ko na bumili na lang. Actually meron din akong konting naipon, meron akong konting naipon para pambili po ng importante para sa bisikleta ko, kasi napaka-importante din talaga yung floor pump para naman maano ko maintenance din ng bisikleta ko. So ayun. Uy, so ayun. <laughs> So ayun, binili ko talaga ito for the Purposes, for the purposes talaga na maintenance purposes po ng aking bisikleta. So ito po yung hand pump. So itong floor pump na ito yung Geo Air Supply. Okay, air supply po pala. <laughs> You know, okay. Actually, napakaganda talaga siya talaga. At actually, mababasa ko talaga yung PSI, yung hangin talaga na bisikleta ko. So parang pang 20 lang eh. Parang, I think, okay, talaga napakaganda po nitong suggestion din ng ano, suggestion din ng yung bike shop. So sila na rin yung nag-suggest na actually meron pang mas maganda. So <laughs> yung mahal talaga kasi yung PSI niya nakalagay po dito ay yung PSI niya. So kitang-kita mo talaga napakalaki yung display niya ng PSI na habang nagpa-pump ka, kitang-kita mo yung ano, paggalaw ng ano, ng PSI. Kung actually medyo kamahal na kasi siya eh. Malapit na siya mag 1,000. So ito mas mura lang <clears throat> so ito mas mura lang kasi ito at nakasave din ako nito. So meron pa namang <clears throat> ibang mga floor pump na mahanap mo na mas ano eh, mas cheap lang na price. So actually nabili ko lang to ng mga ano eh, 200 to 300. So meron pang mas 100 pa, meron pa talagang mas mura pa na ano, mura pa talaga. So okay na pa rin, okay na siya, okay na ito sa akin eh. Maganda talaga siya. So ayun, ito lang. So ito. At saka, actually yung ano ko pala, yung hand pump ko, ipapakita ko po sa inyo yung design, okay. So ito pala yung ano, so ito pala yung hand pump na ano, actually medyo may kahirapan siya. Actually madali lang siyang gamitin, madali kasi once ano siya, so ito lang talaga siya at saka ready to pump na rin siya. So ready to pump na siya. So para siya meron siyang handle dito. Para meron siyang handle dito. So ayun, ganyan lang. So pang travel lang, pang ano, kung gusto mong mag-travel, o kung gusto mong mag-travel by biking, at saka ito, pwede itong ganito, pwede itong ganito. So ano, gano'n lang siya. Pagkatapos gano'n siya, ayun, okay na rin. At saka ito, okay na rin siya. So pang ano, pang hindi po ito pang presta, hindi ito pang presta. So ito yung pwede sa presta. So ito yung pwede. So presta at saka Presta at saka shredder, okay, shredder or shredder, okay. Ayan po yan siya. So, pwede ito pang presta. So, ito yung hindi pwede pang presta. So, meron pa ako isa pang hand pump na nasa bisikleta. Yun ay pwede pang presta. So, ayun, pwede ito lock and support, lock niya. At saka, okay na rin siya. So, meron din siyang handle. Meron din siyang handle dito. So, ayun siya. So, meron siyang handle. So, ayun. Handle para makapag ano siya ng hangin. Okay. So, okay na rin pala siya. Okay na rin siya. So, actually, meron na ito sa Shopee. So, maghahanap na ako ng link sa Shopee nito. Okay. So, yun lang muna. So, yun lang muna po ngayon ang aking vlogs. Thank you so much for watching po and I hope you like it. So, actually, meron pa akong iba pang mga kailangan pang igawa ng vlogs about sa mga bisikleta. So, watch out lang po kayo, okay? Kasi actually, more on, kasi halo-halo na kasi ito eh. So, ayun, abang-abang na po kayo sa mga upcoming vlogs po dito sa aking channel. So, okay. Thank you so much for watching and I hope you enjoy. And also, please don't forget to subscribe, okay? So, kailangan ko po yung subscription, kailangan ko po yung subscription niyo, okay? So, 820 na po yun at saka nag-minus na naman po ng isa. Sino po pala yung nag-unsubscribe po sa channel ko? So, hindi ko po alam kung sino. Hindi rin kasi ito Friendster na makikita mo kung sino ang nag-unfriend sa iyo. Okay, <laughs> so thank you so much for watching and I hope you enjoy. So, okay. Okay, at kung naka-subscribe na po kayo, wag na po kayo mag-unsubscribe kasi kailangan ko po yun eh. Kailangan ko po talaga yun. Kahit nagbago man yung mga vlogs ko, kahit nagbago man yung mga vlogs ko, wag po kayo mag-unsubscribe kasi kailangan ko po yun. Kailangan ko po talaga yung subscription nyo eh. So, okay. So, okay. Once again po, please subscribe to my channel and don't unsubscribe. Okay. So, thank you so much for watching.